Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong December 26. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, 12 tayo dito, 26 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. 1 plus 2 is 3, 2 plus 6 is 8, at 2 plus 4 is 6. At sa bandang gitna din po, 3 plus 8 is 11, at 8 plus 6 is 14. At sa bandang baba din po, 11 plus 14 is 25. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 25. At sa kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin yung tatlong number natin dito. 3 plus 8 plus 6 is 17. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 17. At pwede na pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. 17, 25 o kaya naman po ay 25, 17. Ayan mga idol, pwede na pwede na rin po yan. At ayan, 2 digits po sila, 17 and 25, kaya susumada rin po natin yan. Pero bago yon, isimplify lang muna natin. Ayan, isimplify natin ng 17, 1 plus 7 is 8. Ayan. At dito sa 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, yan po yung ating isusumada. 8 at saka 7. Unahin po natin isumada ang 8, kukunin muna natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin yung 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol. At dito naman sa 7, kukunin muna natin yung 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. At pwede rin dyan ang 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. At 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha naman po natin sa ating sumada para po ngayong December 26. Ayan, meron tayong 8, 17, 35, 26, 7, 25, 16 at 34. Ayan, ganun pa rin po, pipili lang po tayo dyan, rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At para sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang 17, 17 and 34. Ayan, 17, 34, 25, 8, At 7 and 26. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada. Ngayon po ang December 26. Ayan, meron tayong 17, 34, 25, 8, at 7, 26. Ayan, mga sample lang din po naman itong mga nandito. Ito rin po yung mga numero tinatayan ko dito sa aming lugar. At kung nagustuhan niyo naman po, okay lang po sa inyo yung mga sample natin. Pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O kaya naman, pwede tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December 26, 2024. Maraming maraming salamat po.